Na, ano mata na.
Kana, kana. <laughs> Mata na.
Ato na ta sa opisina, to na'y kupras. Pangilo na didto.
Mata na. Mata na ta siya.
Birahan na ma, ma, birahan ang bed niya. Para di ka magkabot.
<laughs>
Ah. <laughs> Ah. Mm.
Ilig eh.
Ayo. Ayo.
Bangon bitaw.
Ayo.
Pili eh.
Ayo. Tanakauyo noon. Tasya kani.
Na, mo may gusto ana eh.
Ga-
Tasya.
Lakit, lakit ngini akong hawak og tuhod
Gabi eh.
Tasya.
luang kay.
Ay, naunat.
Gis, gi,
Tasya. Mm. Mm. Mm.
gisayaw na ko budots budots.
Budots.
So di gid mo di wa gid mata pero gibutang na ko human og usa ka oras sayaw sayaw.
Budots. Budots. Ah, ah, oh, ah, ah.
Hilak.
Ayo. Tasya. Mata na. Mata na. Ah, mata na. Mata na, oy. Uy, uy.
Da da da. Da. Lisok yung mata na masuko.
Mata na. Uy. Uy, mata na ba? Mm. Kamaayo ko nos tulog. Uy, pagmatag sayo, oy, kay aron mag-opisina na. Mag-opisina na ba?
Tubagang maghuwag bangkaw.
Mag-opisina na. Mag-opisina na. Matag sayo. Matag sayo ba? Ha? Matag sayo.
Wa kay mata na na.
Wake up!
Mm.
Abay, di si mama ni papukaw lang ni kay di kinukuan. <laughs>
Ayo. Ayo.
Ang li, ang piyong ginawa.
Oh. Ayo. Ayo. Mm. Nanaghoy. Nasuko na po dito. Nasuko. <laughs>
Morning, Tasha. Good morning, Tasha.
Ta.
<laughs> Giganahan man na, oy.
Oy. Oy. Oy.
Tugsi.
Oy.
<laughs>
Mm. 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 Oy. Mata na ba? Na. Naunsa na ba ni kay
Mm,
Halid holiday daw, mami.
hingatugo naman ani?
Holiday, way opisina.
bangon na daw.
Kaha.
Ma, lingkod ma.
Kanang matabikong.
Oh. <laughs>
Ay gay ko no usa pagsamok-samok. May pagay akong tulog. Unsa?
Kanaging manulisok siya ba kanang murag kuan nga manu, maniyok iyang mata magtan-aw.
Mm. B. Mm.
Ikaw, day.
Mm.
Daom-daom na.
Mm. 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 Naa na ta sa placer.
<laughs>
Placer na ni. Mm, di na ni Cebu. Ha?
Baba.
Oh, di na ni Cebu ay.
Dai ko akong cellphone.
Oh, man.
Kadali, Mimi na Mimi.
Hmm, man, ha?
Mimi, Mimi mama.
Hmm?
Kanang agas.
Siya nag-istoryahan nimo kay murag tubag-tubag pod.
Gani. Na naman ta sa placer gang. Wa na sa Cebu.
Na.
Na.
<laughs>
Oh? Oh. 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 Bihib na buutan naman na. Mm, buutan. Mm, buutan.
Di ba pala siya exhibition. Para mo pangot.
Ikaw, maoy understanding ka ikaw kang Tasya. Mm. Ilugan lang ka dito sa ilawom. Hmm?
Tamak-tamakan ko nang ta siya ni Tasha. Agoy, nalapos naman ning diaper. Adi day. Diaper ni.
Wala.
Adi man. Lagi mo lagi na. Mm.
Bugat gina siya ay.
Mas bugat si Tasya.
Bugat ni. Iyang bukog ang bugat man murag dili ang kuan.
Dagko sa bukog no.
Dagko ning bukog.
Kinon gina siya gid. No?
<laughs> Lakin laki na nagdihid banan.
Lakinon. Kay ang iyahang buhok gani oh.
Mm. Mm, bugsoy gyud buhok.
Dagko.
Mm.
Unsa man? Ha?
Consequence pa.
Unsa man?
Kini siya na ante.
Ang ang kinsa may nag-away ana?
Bisag pag dili na nimo hidbanan, babae ni siya.
Wala man nag-iaway. Hmm?
Si Tasha kinahanglan nimo hidbanan.
Mm. Mm. Wala man nag-iaway. Mm.
Na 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 na.
Unsa man na? Tura oh, ang isa oh nagdidi.
Na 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 na. Ay, basa man ang short ni Malangga.
Sa man nga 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 man na? Hmm? Unsa man diay gusto? Ha? Nga nga gig mayo kay wa day mo kasabot gutom. Kato wa may.
Nibarog na!
Oh, nangusog na ba oh? Oh.
Nangusog! Uy, mabarog na day ka, day! Asus!
Kasi nag-away, ha?
<laughs>
Luoy siya uy.
Giaway din na siyang ta ira pod. Ira pod. Giaway. Kinsa may nag-away, ha? Giaway ka?